Papa, talagang aalis ka kung kailan Pasko?
Oo anak, alam mo naman gaano ka-importante ang trabaho ko.
Papa, may isulat ako para kay Santa.
Sige, ako na bahala dito anak.
Pwede na bang ikaw na lang ang magpadala na ito? Kay Santa para sa akin.
Sige, ako na bahala anak.
Papa, tapos na ako mag-decorate sa Christmas tree natin. Papa, pwede ba ikaw maglagay ng star?
Anak, busy ako eh. Nakita mo naman oh. Pwede bang huwag ka munang disturbo sa akin?
Vic, baka naman pwede bigyan mo ng kaunting oras yung anak mo.
Isa ka pa. Alam mo naman busy ako.
Pero anak mo siya. Alam mo naman gaano siya kasaya pag nagbanding kayo.
Binilhan ko na siya ng mamahaling Christmas tree. Hindi pa ba sapat yan? Nakakainis kayo. Makalipat na nga ng pwesto.
Papa, ang saya naman. Nakasabay kita sa pagkain.
Naku, kailangan ko nang umalis. Tumawag na yung client.
Vic, huwag ka nang umalis. December twenty-four na, ang araw ng pagsalubong ng Pasko. Pwede naman sa ibang araw na lang yan.
Anong ibang araw? Saan tayo kukuha ng pagkain kung hindi ako kikilos?
Papa, huwag ka na umalis. Gusto namin makapiling ngayong Pasko.
Aalis ako. Sayang yung pagkakataon na yan. Saka malaki yung kikitain ko dyan.
Papa, talagang aalis ka kung kailan Pasko?
Oo anak, alam mo naman gaano ka-importante ang trabaho ko.
Alam mo pa, hindi ka pantay magmahal. Mas inuna niyo pa yung trabaho niyo kaysa sa amin na pamilya mo.
Anong hindi pantay magmahal? Ako nga itong nagpakahirap magtrabaho para may pambili kayo ngayong Pasko.
Vic, ano ka ba?
Pagkatapos kong magpakahirap magtrabaho, kahit ngayong Pasko, ako patuloy naging masama.
Vic, ang tunay ng diwa ng Pasko ay hindi patungkol sa laki ng iyong pirang kikitain. Ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagbigay mo ng oras sa pamilya. Ang tunay na diwa ng Pasko. Pero kung yung trabaho mo ang mas importante kaysa sa pamilya mo, o di sige, umalis ka na.
Yung sulat ng anak ko.
Basahin ko nga. Dear Santa, alam kong sobrang busy ka ngayon. Meron sana akong isang kahilingan ngayong Pasko. Ang papa ko ang pinakadabis na tatay sa buong mundo. Gagawin niya ang lahat para lang mapasaya ako at ang mama ko. Kaya Santa, sa sobrang busy niya sa trabaho, wala na siyang oras sa amin. Pag umuwi naman siya sa bahay, nakatutok lagi sa kanyang laptop. Ngayon Santa, wala akong ibang kahilingan kundi ang makapiling ang aking ama sa mismong araw ng Pasko. I love you so much. Thanks, Jaja. Hello sir, pasensya na pero i-cancel ko na yung kontrata ko ngayon.
Uy, Ja. Ja, gising ka na. Araw na ng Pasko ngayon.
Wala na akong pakialam sa Pasko.
Anak, may nagdoorbell.
Jang! Ann!
Pa, andito ka?
Opo anak, para sa pamilya ko.
Vic, nandito ka?
Ann, tama ka nga. Ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi patungkol sa laking kikitain na pera, kundi patungkol sa pagbigay ng oras sa pamilya.
Pero paano yung trabaho mo?
Trabaho, nandyan lang yan, na kaya maghintay. Merry Christmas!